Alright mga buds, maulang umaga. Oras natin is eight twenty-eight. Nakapila tayo ngayon dito sa Dos Loob. At may goal ulit tayo. Kailangan natin maka twenty-seven na hatak na puro seventy-five. Kasama na doon yung iskierda natin, pipila. Basta maka-earn tayo o ma-reach natin lagi yung seventy-five, ika-counted natin yun. So kapag tinotal mo yun is two thousand twenty-five. Tulad nakaraan, Tuesday. So ito, pakita ko sa inyo.
Alright mga bro, ito yun, no? So, ginawa ko tong G C na to para sa goal namin per day. Actually, simulan namin to ng Tuesday. Ayan. Unang hatak ko ito, seventy-five. Basta makaka seventy-five ako, kasama na yung iskierda ko kahit papano. Basta makaka-earn ng seventy-five, eh, consider natin, isasama natin sa bilang yan. Sabi niya pa nga ni Tony, nice idea, ayan. Right, ayan oh. five, six, seven, eight, ayan, puro paid yan. Yung iba dyan kaya magkakasunod, syempre, minsan hindi ko kagad siya naililista or naidadagdag sa ano natin bilang. And at the same time, minsan may magpapatid, may magpapaspecial. Syempre, kunyari, babayad sila one hundred. Eh, tapos humatak tayo ng seventy-five sa pila. Eh, di magkano one seventy-five. Eh, ang one fifty, dalawang hatak yun. So, i-consider natin yan. Yung sobra, syempre, dito natin yan ilalagay sa ibang lagayan. Hanggang sa, ayun, sabi niya po, nine hundred seventy-five na. Ito, ayan. Sabi ko, katapos ko lang mag-skierda, dami pa nag, dami pa nadagdag, kakapila ko lang dito, Litex. Ayan. Ayan guys, ayan, goal ko more than two K. <laughs> Pero na goal lang natin is two thousand twenty-five kasi birthday ng birthday kasi ng pinsan ko yung kaya ano eh. Kaya umuwi na tayo ng alas singko. Ayan o, eh full tank to kagabi, one bar pa lang nababawas. Actually, sobrang tipid niya talaga bro. Pinultang ko to eh. Tapos piniyay ko kinabukasan. Yun nga, doon tayo nakareach ng two thousand twenty-five, tapos two bar pa yung natira. Ayan, pag two K na, wala nang ligo-ligo. <laughs> Pati ito nakita pa. Ayan, hanggang sa umabot na tayo ng twenty, hanggang sa na-reach na natin yung twenty-seven. Ayan o, twenty-seven seventy-five paid to. So, Tuesday yan, five hundred, ay five hundred, five forty-four P M yan. After nyan, umuwi na ako. O, ngayon, may panibago na naman tayo. Ito. Ayan o, another goal, October thirty-one, twenty twenty-four, which is ngayon yan. Kaya, so nasa pang-anim pa lang pala tayo. Nakapila na ako dito sa Dos Loob, kaya hoping na maabot ulit natin yan. Kailangan pa natin is twenty-one pa na seventy-five. Let's go! Kaya yan.
Abangan nyo yung mga vlog natin. Marami pa tayo ilalabas. Let's go!